Ako dire ro sa Danao, mao ni ang kuno sa Danao City nga dire. Okay, mga idol. Live live ta mga kuan. Nara akong bike, nagbike ra ko gikan sa Cebu City. Good morning kaninyong tanan, mga idol. Dire, mga idol, ah. Good morning. Mugikan na sa ko, mag-live ra ko mga 30 minutes, so mo biya na ko dire ron sa Danao, no. Sa dire sa Plaza Danao, mao na ilang plaza dire sa Danao Plaza. Danao City. Okay, yara ilang kuan. Ani ilang mga ilang tuwa sa Danao, no. Oh, kani ang kuan kanyon. Kung ay maabot nga kanang kontra na dire ra pabuto lang nila. Mao ni kanyon, mga idol. No? Siya makanyon. Ako operator na mga idol. Operator ni yan. Eden. Okay, live ta. So balik ta dire. Sorry ta dire sa dire ta. Mga idol. Mao na ilang kuan dire, no. Sa ilahang status sakit mo piyang gikan kusog ay daganan ako.
Wala lagi pamalas manay.
Ano ilang status sa Danao, no.
Mana? Hindi ara gud.
Kita na.
Nasa OT usa ka oras.
Why mo ka na diri da? Okay, idol. Danao na ino, Danao City.